Hello guys, ah uh, magandang hapon po sa inyo. Ah, uh, uwi na pala kami ni Joker kasi hapon na. Mga sunod naman na linggo kami pupunta dito. Talagang medyo ano, enjoy ako. Nag-enjoy kami dalawa ni Joker kasi kahit wala kaming kasama, ayos din. Sulit yung mga mga ano namin, mga napuntahan. Ito po guys, oh, yung mga ano namin, oh. Ito, oh, oh, ayan, yan. Yan ang baba ng pools. Malawak yan. Oh. Yun yung daanan namin. Ito, ito, Joker. Ito, ito yung kabila. Oh. Yan guys. Tapos, ito pa, oh. Ngayon, akit na kami sa taas kasi nandun yung motor namin. So guys, palabas na kami ng entrance. Ah, uh, yung entrance pala dito ay seventy-five. Tapos pag pumasok ka, depende sa ano, cottage. Pero kami ni Joker nagbayad kami, special eh. <laughs> So, boss, uwi na kami. Salamat, salamat, salamat sa inyo, salamat. Salamat sa inyo. Ah, uh, ano na lang, sunod na lang na pagbalik namin. Salamat sa inyo. Welcome to Daranak Falls, Tanay, Rizal. Nandito kami ngayon. Ito pala si S P one. Apurado kami kasi may duty pa siya. <laughs> Oh, baka nakalimutan ang bala. <laughs> Takbo rin ako, tumatakbo ka eh. <laughs> Hindi, apurado kami kasi hapon na eh. Medyo lasing na yung kasama ko eh. Ako hindi man ako nainom eh. Kasi di ba ang, ang New Year resolution ko ay
Magsaya.
magsaya.
Mag-enjoy. Magsaya, mag-enjoy.
Inom, hindi na ako inom pero isa na lang. <laughs>